<laughs> Kaya nga.
Pinunta sa bahay? Pinunta sa bahay?
Oo.
Oo, may patay na.
Kausap niya si ano. Kausap niya yung ate niya.
Eh, di ba, ano, may nakano ko eh. Yung nasa climax na tayo, yung sa kama, yung gumano yung kama.
Ay, yung ano, yung, oh, yung lumilipad, ano, lumipad yung ano.
Sino yung nag-ano doon? Sino yung gumagalaw?
Multo yun.
Gago.
May napatay doon yung ano,
Kaya kailan pinalabas sa sinehan yun?
Tagal na yun.
Last year.
Pero singa mas may singko natan, no?
Lima ra ni Mi.
Ano yung singko? Ano yung singko?
Limang ano?
Bagong ano na yun.
Limang kwento.
Ay, limang kwento.
Oo.
Tsaka first man on, ano, may TV, ay, diad cinema ya. Limaran horror.
Sinintay mo.
Sa kay, ano, movie.
Sinintay ko na August.
Di ba, mostly kadalasan talo.
Ay, July at.
Parang
Ay, July.
Parang sikreto na rin,
Sa Dagupan.